Isa rin po ito sa gustong paimbestigahan ni Senator Risa Hontiveros. Yun nga kuno mga tagong yaman, hidden wealth, netong si Quiboloy. Kung titignan natin, hidden wealth. Alright? Pero open book, napakatagal na panahon na na alam kung saan nanggaling yung yaman netong si Quiboloy sa pamamalimos ng kanilang mga church members sa iba't ibang panig ng mundo. Meron pong nag-send sa atin ng mensahe na OFW na kaibigan natin. At doon nga daw sa kanila hanggang ngayon, talamak pa rin yung mga miyembro nga netong simbahan ni Quiboloy at nangungulit humingi ng donasyon. Kalimitan yung mga donasyon ay galing sa mga kababayan natin na naandyan din, mga OFW. Kaya para sa mga OFW natin, naku po, kayo po ay magpakaingat dyan. Huwag na huwag po kayong maniniwala agad sa pautot ng mga miyembro nga netong simbahan ni Quiboloy. Panlilimos ang ginagawa. Di bale sana, ano ho, di bale sana, kung yung mga nalilikom na salapi, na pera, ay sa mabuting causes, sa mga good causes na pupunta. Pero hindi. Lahat yan ay kay Quiboloy. Lahat yan ay para lalong yumaman etong si Quiboloy. Bakit kailangan yumaman ang isang leader? Ang isang religious leader, halimbawa. Alam natin, pag ang unang impression ko sa mga religious leaders, humble. Napakasimple lang ng buhay. Pero ngayon, nagsulputan na po yung mga religious leaders na kararangya ng pamumuhay. At saan sila kumukuha ng pera? Sa mga donasyon. Ulitin ko ha, yung donasyon walang problema kung napupunta at naitutulong sa mga, sabihin na natin, mga kababayan natin, sa mga church members nila. Pero hindi. Ang inaalipin pa ay yung mga church members at pinahihirapan sa pagkalap ng mga donasyon. Ganyan po ang nangyayari. So dapat talagang paimbestigahan itong si Quiboloy doon sa aspeto naman ng kanyang hidden wealth. Sabi ni Senator De Lima, arrest Quiboloy and open his and Kingdom of Jesus Christ bank accounts pursuant to the AMLC law before these are emptied and the DDS stash transferred to other dummies. Totoo, bago pa man mailipat yung sinasabing tagong yaman, hidden wealth, ay dapat lang maungkat, dapat lang ma-open itong mga bank accounts na ito. Personal man yan, itong si Quiboloy, or bank account ng Kingdom of Jesus Christ. This is not only about Quiboloy. This is about going after the most powerful criminal organization in the country, the DDS.
Ulitin ko most powerful criminal organization. Criminal organization ang DDS or ang Davao Death Squad. So yung mga DDS naman na taga-suporta ni Digong, anong tawag sa inyo? Mga matatawag din ba kayong mga criminal supporters? Criminal protectors? Abay baka. Okay. Yung Duterte diehard supporters. Diehard Duterte supporters, kung ano man. Anyway, dapat lang talaga na maaresto si Quiboloy at yun nga, ma-open ang kanyang bank accounts, halungkatin ang lahat ng pinagmula ng kanyang yaman dahil kahit saang anggulo natin tignan, talaga pong kaduda-duda. Kaya good luck!